Wow! Malaki na ang pinagbago ng Rizal Park. Ito ay nagkaroon ng massive redevelopment para sa vitalize at modernize nitong decades old Central Park dito sa Manila, Philippines. So marami ng mga pinagbago lalo na dito sa eastern portion. Papakita ko rin sa inyo yung mga entrance dito na abangan nyo malapit sa Taft Avenue. Yung mga pathwalks, pinaganda na rin. Naibalik na rin itong Monument ni Lapu-Lapu. Ito ay fully restored, 40 foot long. So marami na rin mga pathwalks dyan at marami pang entrance ang abangan. Ang Rizal Park is one of the most iconic landmarks here in Manila. So excited ka na bang pasyalan to? Dito pala sa kabilang portion, mas maganda na yung pathwalks. Mas malawak, mas malakas yung hangin, more trees at higit sa lahat, ito yung kailangan sa Metro Manila, more open space. Ito po yung isang entrance nitong Rizal Park malapit sa Finance Road at itong National Museum of Anthropology. So ito yung area na bukas na sa publiko. So meron pa to mga ibang entrance malapit sa Taft Avenue, sa Maria Orosa at dun sa may Kalaw Avenue naman. So napakaganda ng entrance, napakalawak at madaling pumasok dito, kita mo naman na. So dito nagkaroon na rin ng mas pinalawak na itong sidewalk. Natanggal na yung mga ibang pader dyan, mga obstruction, mga poste. At ito na siya ngayon, di ba? Ang ganda. Napakalinis tignan at napaka-modern. So dito po yung dating Philippine map na demolish na yon. So ang pinalit, more pathwalks. Ano, natanggal na rin yung malaking board dito ng Rizal Park. So traffic pala ngayon kasi nagkaroon ng road works dito sa harap ng rizal Park. Ito, oh. Mukhang nagkaroon dito ng bakbakan ng kalsada. Ano ang nangyari dito? Ay, bagong gawa na siya, oh. Kaya pala traffic.
So itong portion kasi ng Taft Avenue, talagang maraming mga sasakyan dumadaan dyan, lalo ng mga public utility vehicles. Kaya naman bugbog din yung kalsada, may mga butas-butas na. Buti na-action na to para ako na rin mabilis yung flow. So dati merong fast food chain dito malapit sa Taft Corner Kalaw Avenue. Ano kaya papalit nila dito, no? Ito yung dati, oh. Sa mga dumadaan, ba may kainan pa dyan eh. So, daan muna tayo ng Kalaw Avenue. Kumustahin natin tong lugar. So ito yung isang entrance ng Rizal Park na malapit dito sa National Museum of History. So marami pang ayusin dito, katulad nito mga plant box, mga puno, kasi napuno siya ng mga basura, dyan lang natin tinatapon. Alright guys, nandito na tayo ngayon sa National Museum of Anthropology. Grabe, bagong gawa yung kwan dito, sidewalk oh. Tingnan nyo kabayan, no? Mas malawak na siya ngayon. So very accessible na din sa panibagong mga entrance. Ayan, no? Ikot muna tayo. So ito po yung isang entrance malapit dito sa Finance Road. Harap ng National Museum of Anthropology lang. No? Ayan guys. So, diba? Mas sa ngayon, mas kung mapapansin niyo yung bagong gawa kabayan, mas open space na. So nas nilawakan na rin itong daanan ng mga tao. Ayan. Okay, malapit na rin magbubukas itong entrance. Oh. Ito yung malapit sa Taft Avenue. Pwede na rin kayong sumakay. So, dito yung dating Philippine map. More pathwalks. Yan, so doon tayo nagsimula kabay nang may ginagawa yung kalsada.
So mas marami ng entrance pala, no? Diyan, no? Yan dito, oh. Oh, meron din. May isa pa dito. Sa Maria Ozawa. Ano masabi niyo kabayan sa bagong mukha nito, no? Alam. Dito malapit sa monument ni Lapu-Lapu, meron pang dalawang entrance na hindi pa siya bukas. So ang oras natin is 3 PM at ito siya, tirik yung araw pero hindi masyadong mainit dito dahil sa napakalakas ng hangin. Mas maganda na yung flow ng hangin dito ngayon dahil sa mas malawak na, di ba? Maganda talaga pag open space ito. So ito pa yung isang entrance. Papunta naman to dyan sa kabilang part nitong Rizal. Ayan. Malapit na rin matapos.
So nandito na tayo sa kabila kabayan. So mukhang hindi pa na-develop dito sa lugar, no? Oo. Ah, natanggal na rin pala. Ito kasi dati puno to ng mga gamit. Mukhang ayusin na rin to. Naging kuwan kasi, naging kuwan tong lugar dito dati. Puno siya ng mga street dweller. Mukhang ayusin na rin to. So ito pa yung magiging isang entrance. Ayan na. Ah, maganda na rin pala oh. Rebulto ni Lapu-Lapu. Ito kabayan mas pinaganda yun, no? Kakabalik lang. Maganda rin pala yung abangan dito, no? Ayan, no? Ayan, itong isang entrance. Ayan siya bukas, oh. Ito naman, malapit na to dito. Ah, sarado na rin pala yung entrance, ano? Ginagawa pa. So, okay, ginagawa na rin. So mukhang yung patwalk, papagandahin. Oh, binakbak. So dito yung isang entrance niya kabayan, dito muna tayo dadaan kasi ginagawa pa. Maganda na rin yung patwalk pala kabayan, napagawa na rin, no? Garden. Hindi ko pa napasok to ah. Wow.
Park Rangers Headquarters. Heroes Boulevard. Meron ding entrance dito ah. Dito. Dito yung makikita yung malaking flag. Saka itong monument ni Dr. Jose Rizal. Yung mga ibang tiles dito, napalitan to. Pinaganda na siya. Tapos na rin dito yung pagpapagawa. Dito tayo sa monument. Dito yung pa talaga favorite spot for pictorial. Yan, makikita mo yung ganda ng view dito ng Rizal. Pag magpapicture kayo ito kabayan, yung background nyo sa likod, hindi kasama. Itong Rizal Monument ang talagang kasama dyan.
Okay, so sarado na rin pala para sa gagawing road improvement in progress. Ano ba? Construction in progress. Dito yung dala muna papunta sa mga street foods. So sa mga naghanap ng food trip dyan, dito lang po malapit sa monument ni Dr. Jose Rizal. So marami dito ang pwedeng pagpilian.